Basura concept. Siguro boss, basura concept para sa'yo, pero sa mga enthusiast na mga nagbi-build, never naging basura yung ganito. Siyempre yung motor kasama doon.
Basura concept, kalahating milyon na katangahan.
Malabo na talaga mata nito. Gumastos ka ng half million, nag-big bike ka na sana. Hambog.
Kalahating milyon daw, kupal mo, kalahating yabang para paniwalaan ka nasa resibo. Sabi lang gaano katanga gagastos ka ng ganyan sa motor na iiwan.
Ha ha ha! Malaking kasinungalingan yan. Kalahating milyon pinagloloko niyo lang sarili nyo. Huwag kami hoy.
Ayan ang ilan sa mga komento matapos naming i-upload ang video na to, kaya naman binalikan natin para alamin yung katotohanan.
So yun, binalikan nga pala tayo ni Red Sweet dahil sa presyo ng motor na nakakaintriga <laughs> daw. Bakit daw kalahating milyon? So bibigyan kayo ng presyo isa-isa. Ito ayon sa presyo ng may-ari. Yung presyo pala nung front shock natin, front shock pa lang is nasa 80,000 na. Dalawa, Öhlins, legit, original yan. So mga nag-comment doon, gumawa na kayo ng listahan dahil isa-isay natin to. <laughs> Yung front caliper niya na dalawa na 4-pot is sabi mo ng 50. Etong crank niya na dry clutch, kasama clutch, 60,000. Etong shock dito sa likod, pang hypermotard din, Ducati is 40. Yung swing arm niya, 35K. Yung 2-pot sa likod na Brembo din is 15,000. Etong tambucho niya, siguro mga nasa 18 to since customized siya, tas napakahaba, may loop, tas titanium. Ito namang ECU niya na UMA is nasa 8K. DRL, siguro mga nasa 3K. Mags. Yung mags niya nasa 25,000, likod pa lang. OEM pa yon, hindi pa original. So ito original siya na pang H2. So estimate natin nasa 50 to 60 to. Siyempre wala pa yung shipping dito, galing kasi tong Italy. Wow. Hindi natin <laughs> alam kung magkano, so mabigat-bigat to. Kasi ako nagpapaship ako sa ibang bansa din is medyo mas mahal, mahal talaga. Sabihin na natin estimate ko nito, shipping nito, through air, siguro mga nasa 120,000, mga ganyan. So yun, tapos, so magkano na yun kung <laughs> makukompute nyo, kulang-kulang 500K na. Siyempre yung motor kasama doon, lampas na ng 500,000 o kalahating milyon. And then meron pa yan, yung mga parts niya na carbon na pinagawa dito sa atin, sa S-Works. Nasa 120 yun since modified siya, customized, full carbon siya lahat. Na may mga winglet, may mga air vent, may mga air scoop. Yan, madami tayong lalagay dyan. Kaya abangan nyo yun. So kung na-compute nyo <laughs> kung magkano na yun, malamang sa malamang, lampas kalahating milyon na. Yun, may nabasa nga pala ako ng mga comment dun sa video ni Red Sweet. So <laughs> ito, nakakatawa lang kasi sabi, basura daw, big bike concept, ganto ganyan, bakit daw hindi pa nag big bike, since kalahating milyon na yung nagastos. Boss, kasi ganto yan, sa mga enthusiast nagbi-build ng motor, kahit magkano pa yan, basta makuha lang nila yung gusto nilang build, kahit gumastos pa sila ng milyon. Meron nga ako nakita, boss, mga 1 million na mahigit yung concept ng motor.
Big bike concept din, Sniper 155. Lampas kalahating milyon, 1 million na ata mahigit yung nagastos nun. So mas mabigat yon kumpara dito. Meron pa akong nakita na baka daw wala pang kalahating milyon, pinagloloko. Rinig mo naman na kung magkano yung presyo ng mga parts na sinabi ko ayon sa may-ari. Bahala ka na mag-compute kung marunong ka sa math. Kala mo kasi siguro peke yung mga pinagkakabit dito. Tignan mo mabuti muna, mag-research-research ka din, boss. Basura concept. Siguro boss, basura concept para sa'yo, pero sa mga enthusiast na mga nagbi-build, never naging basura yung ganto kasi ito na yung ano nila eh, parang achievement nila yung makapag-build ng ganong bike. Siguro hindi ka pa nakakapag-build ng bike or baka nga wala kang motor. Kaya <laughs> ganyan sabihin mo yung basura concept. Once na nagka-motor ka boss, promise, papapugiin mo yan. Hindi lang paghuhugas ng motor o pagpapakintab ang pogi sa motor. Accessories din minsan. Ha? Tsaka mag-ride ka para hindi ka ganyan mag-isip. <laughs> Yung kumpare ko nga, nag-build ng motor. Click lang yon. Click 125 ang nagastos niya. Alam mo kung magkano na boss sa mga nagbabash dito sa kalahating milyon na concept na to. Siguro kulang-kulang kalahating milyon. Click lang yon. Yung click na naka-fatty tire, naka dual disc, naka single swing arm din. Tapos basta lahat, kalahating milyon na yon. Naka full carbon din yon, gawa dito sa S-Works. Yung iba, hindi ganun kamahal yung pyesa like dito, pero umaabot na rin ng mga ganung presyo. So sa mga magpapabuild and magpapapogi ng motor, lalo-lalo sa carbon and paint, dito lang yan sa S-Works Carbon Experts dito sa Santa Quiteria, Caloocan City. Caloocan South lang to. Tara, let's go!